Noong unang panahon, isang maliit na batang lalaki na nagngangalang Jack ang nakatira kasama ng kanyang ama. Ang bata ay nasiyahan sa pagbabasa ang kwento ng mga higanti, na sinasabi sa kanya ng kanyang ina bago siya namatay. Ang kwento ay, gaya ng mga sumusunod, matagal na ang nakalipas, nakakita ang mga monghe ng mga magic beans na inaasahan nilang tatubo hanggang sa kalangitan. Sa kasamaang palad, kapag nung sila ay nakarating sa dulo nakakita sila ng ibang bagay na nakatayo sa pagitan ng langit at lupa. Ang lugar ay Gantua, ang tahanan ng mga mabangis na higanti. Dumating ang mga higanti pababa sa lupa, pagnanakaw at pagnanakaw sa lahi ng tao, ngunit nakakakuha din ng panlasa para sa laman ng tao. Ang parehong kwento ay lubos na tinatangkilik ni Isabel, ang munting prinsesa. Pinabasa ito sa kanya ng kanyang ina at tinanong kung hindi siya natatakot sa pinuno ng higanteng may dalawa mga ulo. Ang sabi ng babae ay hindi, kaya nagpatuloy ang ina. Bumalik ang mga monghe sa dark arts, naghanap sila ng paraan para pamunuan ang mga higanti. Gumawa sila ng korona mula sa kanilang natunaw na mga puso. At si Haring Eric, inalipin ng mga higanti gamit ang korona at pinabalik sila sa Gantua, na ginawa itong kanilang bilangguan. Pinutol niya ang stock at bumalik ang kapayapaan sa kanyang lupain. Ang ilang mga labi ay nananatili mula sa oras na iyon, na inilibing kasama ng hari at naging alamat ang kwento. Habang tinutulak siya ng ama ni Jack sa kama, tinanong ng bata kung babalik ang mga higanti. Sinabi niya sa kanya na ang mga tagapag-alaga ng hari, ipinanganak ng dugong marangal, ay bubugbugan sila. Sinabi sa kanya ng kanyang ama na ang mga higanti ay hindi totoo. Kay Isabel sinabi ng ina sa babae na totoo si Haring Eric sa isang paraan. Siya ay kadugo niya, ang isang babae. Sinabi na nakita niya ang kanyang libingan sa mga catacomb, napagtanto ng kanyang ina na siya ay gumagala sa paligid ng kastilyo, pero hindi siya nagagalit dahil gusto niyang malaman niya ang tungkol sa mundo kung siya ay maging reyna balang araw at may kapangyarihang gawing mas magandang lugar ang mundo. At kay Jack, umalis ang ama sa kanyang silid. Ang bata ay patuloy na nagbabasa ng kwento, na nagsasabing ang mga higanti ay babalik upang makipagdigma sa lupa at papatayin ang huling kamag-anak ni Eric. Pagkalipas ng sampung taon, pinaalis siya ng tiyuhin ni Jack upang ibenta ang kabayo sa lungsod, na sinasabi sa kanya na huwag magpaskam. Minsan sa bayan, sinubukan ni Jack, na ngayon ay ganap ng binata, na ibenta ang kanyang kabayo at kariton. Siya agad pumasok sa teatro ng bayan na kanyang nakita, dito isinalaysay nilang muli ang kwento ni Haring Eric at ng mga higanti.
Nakita ni Jack ang isang magandang babae sa audience at napansin niyang nakatitig ito sa kanya. At natapos ang palabas, tatlong lalaki ang nagsimulang manggulo sa babae, kaya nagpasya si Jack na makialam at sinubukan niyang ipagtanggol ang babae. Sinuntok siya sa mukha ng isa sa maglalaki, pagkatapos ay nakiusap siya mga lalaki na palayain ang babae. Biglang may lumabas na Royal Guardian sa likod niya. Humihingi ng tawad ang mga lalaki sa guardian dahil ayaw nila ng gulo at nang makita nilang umakyat si Prinsesa Isabel sa isa sa mga kabayo. Lumuhad sila, sa pagkalito ni Jack. Tumalikod siya tapos yung guardian. Sabi sa kanya na lumuhad din. Sa labas ng sinihan, napagtanto niyang may nagnakaw ng kanyang kariton. Samantala, pinag-uusapan nina Roderick at Wick ang tungkol sa magiging kasal nila ng prinsesa. Nakatagpo sila ng isang monghe at pinadaan siya. Sa sandaling makapasok sila sa silid kung saan ang mga magic beans at corona ay itinatago, mabilis na pumunta si Roderick upang tingnan sa kanilang lugar. Ang magic beans ay ninakaw, ngunit nananatili roon ang korona ni Haring Eric. Inutusan niya si Wick na isara ang gate ng lungsod at hanapin ang monghe. Napagtanto ng monghe na hinahanap nila siya, nang makita niya si Jack na nagbibinta ng kanyang kabayo. Inaalok niya ang batang lalaki ng sampung tanso para sa kabayo, at si Jack malugod na sasang-ayon kung ang monghe ay may pera sa kanya. Dahil doon, inaalok sa kanya ng monghe ang beans bilang collateral. Si Jack ay hindi naniniwala, kaya sinabi niya sa kanya na ang mga ito ay mga banal na beans na maaari niyang ibalik sa abbey kapalit ng perang ipinangako sa kanya. Ang sabi ng monghe sa kanya na huwag wawalin ang sitaw o mabasa ang mga ito. Habang pinag-iisipan pa ni Jack ang alok, kinuha na ng monghe ang kabayo at aalis na sa lungsod. Bago siya makatakas, si Wick ipinadala sa kanya ang kanyang mga tauhan. Hinabol nila siya at sinunggaban. Maya-maya, bumalik si Isabel sa kastilyo na humihingi ng paumanhin kay Elmont, ang kanyang tagapag-alaga. Sa pagpapahirap sa kanyang trabaho, pinagalitan si Jack ng kanyang tiyuhan dahil sa pagpapalit ng kabayo sa beans. Sinasabi niya iyon sa kanya. Kailangan niyang matuto dahil eighteen years old na siya. Sabay-saway ng hari sa prinsesa tungkol sa pagtakas sa palasyo nang wala ang mga tagapag-alaga dahil siya ang magiging susunod na reyna. Tinanong niya kung bakit niya hihilingin sa kanya na pakasalan ng isang taong dalawang beses sa kanyang edad at kung sino ang hindi niya mahal, tulad ng Roderick. Sinabi ni Isabel sa kanyang ama na hindi siya isang marupok at mahinang nilalang at sabihin sa kanya na siya ay tulad ng kanyang ina. Galit ang tiyuhin ni Jack at inihagis niya ang mga butil sa mesa, na nagsasabing kailangan niyang ibenta ang natitirang ari-arian ng mga magulang ni Jack.
Nakikiusap siya na huwag gawin iyon, pero hindi siya pinakinggan ng kanyang tiyuhin. Nakiusap si Isabel sa kanyang ama na hayaan siyang makagala sa kaharian. Pero sinasabi niya sa kanya na ayaw niyang mawala siya tulad ng kanyang ina. Kahit na gumagawa siya ng kanyang rason sa harap ng hari, sinabi kanya ang kanyang huling salita na pakakasalan niya si Roderick at manatili sa palasyo. Si Isabel ay umalis na bigo, ngunit nang gabing iyon ay muli niyang hinamon ang kanyang ama. Sabay-sabay, sina Wick at Roderick ay nagtatanong sa monghe. Sinabi niya na dapat ay umalis na sila. At huwag na tangkain pa na hanapin ang beans dahil gawa ito sa dark magic. Hindi pwede ang beans maging kontrolado. Pinatay siya ni Roderick. Nang maglaon, nag-aalala si Jack dahil umalis ang kanyang tiyuhan kahit malakas ang bagyo. Kasabay nito, nawawala ang prinsesa nang makita niya ang mga ilaw sa bahay ni Jack at pinuntahan ito. Habang si Jack ay naghahanda upang lumabas at hanapin ang kanyang tiyuhin, ang prinsesa ay kumatok sa kanyang pinto. Niyaya niya siya sa loob at sila ay nag-uusap, habang ang lupa sa ibaba ng bahay ay puno ng tubig. Papalapit sa isang magic bean. Nag-uusap sina Jack at Isabel tungkol sa mga libro at pakikipagsapalaran. Sinabi niya sa kanya na nakipag-away siya at ang prinsesa ay kasama niya sa palengke. Parehong nagpapanggap na hindi nila kilala ang isa't isa. Tinanong siya ni Jack kung ano ang tinatakbuhan niya. At nagawi sa malayo. Sabi niya na naghahanap lang siya ng adventure at lumuhod si Jack, pagpapaalam na alam niya kung sino siya. Sinabihan siya ni Isabel na tumayo. Pagkatapos ay nagpasalamat sa kanya para sa pagtatanggol sa kanyang karangalan. Nagsisimula na ang sitaw sa ilalim ng bahay na tumobo. Ngunit wala sa kanilang dalawa ang nakapansin. Ibinigay niya sa kanya ang kanyang paboritong libro tungkol sa mga higanti at nagsasabi sa kanya na umaasa siyang mahanap niya ang hinahanap niya. Biglang nagsimulang yumanig ang bahay. At isang higanteng tangkay ang pumunot sa mga sahig habang umaakyat ito sa langit. Si Jack ay itinapon sa labas at si Isabel ay nakulong sa farmhouse. Nakakita si Jack ng tumataas na beanstalk at tumalon si Jack dito para tulungan si Isabel. Patuloy na tumataas ang bahay nang sa wakas ay nakabalik na si Jack sa bahay at sinubukang pumasok. Binuksan ni Isabel ang pinto pero nahampas siya at malapit nang mahulog. Sinunggaban niya siya sa kamay ngunit nahuhulog pa rin siya, dala ang pulseras ng kanyang ina. Nagawa ni Jack na maka ligtas sa pagkakahulog sa paanan ng tangkay ngunit nahimatay. Kinaumagahan, ginaising siya ng hari at tinanong kung bakit nasa kanya ang pulseras ng kanyang anak.
Si Jack ay nakilala ni Elmont mula sa palengke at pinahihintulutang ipaliwanag ang nangyari. Pareho silang tutulong ni Roderick na maghanap at sasadyop kay Isabel. Maya-maya pa ay umaakyat na ang mga lalaki sa tangkay. Malinaw na may iniisip si Roderick. Tinanong ni Jack si Elmont kung ano sa tingin niya ang nasa itaas. Ngunit ang tagapag-alaga ay hindi naniniwala sa mga higanti. Sinabi niya sa bata na hindi niya dapat ginagawa ito para mapabilib ang prinsesa dahil kahit hindi niya pakasalan si Roderick, hinding-hindi siya makikipag-asawa ng karaniwang tao. Tulad niya, tinulungan ni Kroll, ang isa pang tagapag-alaga, si Jack na makarating sa kabilang panig ng tangkay, ngunit ang bata sa kasamaang palad ay bumagsak. Iniligtas nila siya at patuloy na umaakyat sa napakalaking beanstalk, na wala ng mga tao. On the way sa utos ni Roderick at lingid sa kaalaman ni Elmont. Anim na lang ang natitira sa kanila. Kinabukasan, hinihintay nilang matanto na narating na nila ang tuktok ng beanstalk. Simula nung prinsesa ay nasa bahay ni Jack, pinasok nila ang mundo ng mga higanteng naghahanap sa kanya. Bilang mga tagapag-alaga, simulan na nila ang paghahanap. Pinahinto ni Roderick si Jack at pinagbantaan siya para sa natitirang magic beans. Ibinigay niya sa kanila ang pitaka at pinagbantaan na huwag magsalita. Iniingatan ni Jack ang isa sa mga beans at inilalagay ito sa kanyang locket. Nakahanap sina Elmont at Kroll ng clue na iniwan ni Isabel para mahanap ang daan pabalik. Si Kroll at ang iba ay sumusunod sa mga marka ni Isabel nang biglang mahanap ni Jack ang librong ibinigay nito sa kanya, sinasabi sa iba na doon siya nagtago. Nakita nila ang ilang sirang sanga at si Jack. Ipinapalagay na may malaking bagay na humila sa kanya palabas ng kanyang pinagtataguan at malamang na nadakip na siya. Inutusan ni Elmont ang mga lalaki na hatiin sa dalawang grupo. Siya, si Kroll, at si Jack ay nakahanap ng ilang tupa at sinubukang gawin. Hulihin ang isa kapag nag-set off sila ng bitag. Si Elmont ay nagsimulang putulin ang mga ito nang may napansin siya. Papalapit, kapag nakalabas na sila, nagtatago sila mula sa lumalapit, isang higanti. Kumakain ito ng tupa. Whole pagkatapos ay nahuli ang pabango ni Kroll at nahanap siya. Ang lalaki ay tumatakbo, ngunit ang higanti ay nakarating sa kanya sa ilang talon lang. Habang naghahanda itong kainin si Kroll, tumakbo si Elmont sa kanya at sinaksak ang higantay, mailigtas siya, pero sa kasamaang palad na. Knockout siya. Hinawakan silang dalawa ng higanti at dinala sila. Sinundan ito ni Jack. Samantala, ang ibang grupo ay nakarating sa isang talon, kaya sinabihan ng tagapag-alaga si Roderick na maupo at magpahinga habang naghahanap siya ng isa pang paraan. Nilinlang nila siya at itinulak siya sa bangin. Biglang sinunggaban ng higanti si Wick at kinain. Lumilitaw ang isa pang higanti, ngunit nakuha ni Roderick ang korona sa oras at upang mailigtas ang kanyang sarili.
Sinundan ni Jack ang higanti sa isa sa kanilang mga lungsod. Kasabay ng pag-iingat ni Isabel, bilanggo ng isang higanti na nagtatanong sa kanya kung paano siya nakarating doon. Hindi siya sasagot. Pagtatanong nito sa kanya tungkol sa iba na darating para sa kanya, sinasabi niya na siya ay nag-iisa. Ngunit ang dalawang ulo na higanti, si General Fallon. Alam niyang si Isabel ay ang kani Haring Eric. Ipinakita niya ito sa kanyang mga tauhan, sinasabi na ang nagbalik ang mga tao. Biglang dinala ng ibang higanti si Kroll at Elmont doon. Ang pinuno ng mga higantay ay nagtanong sa kanilang dalawa at ni-antagonize ito siya ni Kroll at kinakain siya nito. Sumunod si Jack. Ang kaguluhan sa higanteng lungsod na kailangang magtago mula sa dalawang higanti bago siya makarating doon. Ang general nagbanta kay Elmont na kakainin niya si Isabel kung hindi niya sasagutin ang kanyang mga tanong at makikipagtalo. Isa pang higanti sa karapatang gawin iyon nang biglang nagpakita si Roderick na suot ang korona. Lahat ng mga higanti ay lumuhad sa kanya, maging ang general. Masaya si Elmont kapag nagpakita siya, ngunit si Roderick kukuha lang ng trono. Sa pagtataka sa kanilang dalawa ni Isabel, inutusan ni Roderick ang mga higanti na lumaban para sa kanya bilang kanilang hari at sakupin ang lupa bilang kanyang hukbo. Sinabi niya sa kanila na maghanda para sa labanan sa madaling araw. Hindi yun gusto ni General Fallon. Samantala, natagpuan ni Jack ang silid na may lahat ng ninakaw ng mga higanti. Nagnakaw. Pagkatapos ay tumingin sa lungsod at narinig si Isabel na nagmamakaawa para sa kanyang buhay. Siya at si Elmont ay inihahanda para kainin. Dumating si Jack upang iligtas sila habang may hinahanap ang higanteng kusinero. Hindi niya mailabas si Isabel, kaya pumunta siya kay Elmont at binigyan siya ng kutsilyo. Bumalik ang higanti, halos patayin si Elmont gamit ang isang higanteng pick, pagkatapos ay inilagay siya sa oven. Bago siya maluto, umakyat si Jack upang kunin siya, habang tinatangka niya ang kanyang sarili na makalabas. Biglang hinayla ng higanti si Isabel palabas ng hola at handang tadtarin siya. Nang kinuha ni Jack ang isa sa mga kutsilyo sa pagluluto at sinaksak siya nito. Pinakawalan ni Elmont ang sarili at nagtago si Isabel, habang si Jack ay nananatiling nakabitin sa likod ng higanti. Tumama ito sa sarili sa dingding. Epektibong diskarte pagpatay sa higantay. Si Elmont ay humanga na si Jack ay nakapatay ng isang higanti, pagkatapos ay sinabi ni Jack sa kanila na may alam siyang daan palabas. Samantala, sa paanan ng tangkay, tinanong ng hari ang isa sa kanyang mga general na dapat nilang putulin ang tangkay ng butil. Sinabi ng lalaki na ang tangkay ay isang paraan upang makabangon, pero gusto na din bumaba. Nag-isip sila kung ano ang maaaring bumaba mula doon. Bumalik sa Gantua, inutusan ni Roderick ang isa sa mga higanti na maghintay para sa natitirang bahagi ng gilid.
Nilinis ni Jack ang sugat ni Isabel, habang si Elmont ay nagluluksa sa pagkamatay ng kanyang kaibigan. Nakokonsensya siya sa paglayas at naging dahilan para mangyari ito. Sinabi sa kanya ni Jack na sa kabilang banda, kung hindi niya ginawa, sakupin sana ni Roderick ang kaharian ng walang babala. Sinabi niya sa kanya na kailangan nilang bawiin siya upang kapag siya ay naging reyna, maaari siyang gumawa ng mas magandang lugar sa buong mundo. Huminto ang kanyang pagdurugo at tinanong ni Elmont kung saan sila dapat pumunta. Sumunod sila sa gilid ng ilog, kung saan nahanap nila ang higanteng natutulog. Iniisip ni Jack na dapat nila siyang gisingin sa tulong ng isang bahay pukyutan. Lumapit sila ni Jack sa natutulog na higante at inilagay ang bahay pukyutan sa kanyang helmet. Tapos tumakbo pabalik para magtago. Naghintay sila ng ilang sandali, pagkatapos ay nagising ang higante, natitisod sa kanyang sarili. At pagkatapos ay bumagsak sa bangin. Nagyakapan sina Isabel at Jack, ngunit hindi pumayag si Elmont. Habang naglalakad sila papunta sa gilid, sinabi ni Elmont sa kanila na kailangan niyang manatili at harapin si Roderick. Sinabi niya kay Jack na iuwi ang prinsesa at gawin siyang tagapag-alaga. Nag-paalam si Isabel sa kanya at umalis na ang dalawa. Sa paanan ng tangkay, bumagsak ang higanti. Nakita siya ng hari, pagkatapos ay inutusan ang kanyang general na putulin ang beanstalk para sa kapakanan ng kaharian. Nag-aatubili ang general dahil hindi pa rin dumarating ang prinsesa, kaya kinuha ng hari ang kanyang espada at lumapit upang putulin ito, humihingi ng tawad sa kanyang anak. Nung nakita niya ang desisyon ng hari, inutusan ng general ang kanyang mga tauhan na putulin ang tangkay. Sabay-sabay na bumaba sina Jack at Isabel sa stalk at makita ang kanilang lungsod sa paanan nito. Naghahalikan sila, pagkatapos ay nagtataka kung ano ang mga tao sa ibaba. Stalk ang ginagawa, seryosong isinasagawa ang operasyon sa pagputol ng beanstalk. Samantala, sa Gantua, hinihintay ni Elmont si Roderick sa gilid. Nag-iisang siya sa papalapit na higanteng hukbo. Dumating si Roderick at pumunta sa gilid ng. Biglang inatake siya ni Elmont at nabitawan niya ang natitirang beans. Nahulog sila sa loob ng entrance cave at nakikipaglaban. Hiniling ni Roderick na tumulong ang mga higanti kaya sinabi ni General Fallon sa kanyang mga tauhan na hukayin siya. Sina Roderick at Elmont ay nag-aaway at si Roderick ang nasa itaas at si Elmont ay nagsisikap sa pag-agaw sa kanyang espada at sinugatan siya. Ngunit, halos itinulak siya ni Roderick sa gilid muli at hinawakan ni Elmont ang kanyang kutsilyo at sinaksak siya. Ang mga higanti ay naghukay ng butas sa bato ngunit hindi sila umabot sa oras bago siya mamatay, at kinuha ni General Fallon ang korona. Isinusuot ito bilang singsing at naging hari ng mga higanti. Bumalik sa paanan ng tangkay. Ang mga lalaki ay nagtagumpay sa pagputol ng isang bahagi nito. Kapag nagsimula itong manginig at mapunit, nararamdaman ito nina Isabel at Jack sa itaas. Ang manipis na masa ng tangkay ay nagsisimulang bumaba sa mga lalaking nasa paa nito. Sinabihan ni Jack si Isabel na kumapit ng mabuti. Tumalon si Elmont sa tuktok ng tangkay. Bago ito tuluyang bumagsak at pinapanood ito ni General Fallon. Sina Jack at Isabel ay sumakay sa tangkay. At ginagamit niya ang isa sa mga tangkay nito bilang isang lubod sa pag-ugoy palayo dito. At si Elmont naman ay nanatiling nakasakay sa tangkay na halos makarating sa palasyo at sinisira ang isang bahagi nito, ngunit bagyo paman ay tumalon na siya sa tubig. Ang hari ay nakakaramdam ng kakilakilabot dahil iniisip niyang nawalan siya ng anak na babae. Biglang, ang kanyang general lumapit at dinala siya sa kanya. Sinabi sa kanya ni Isabel ang tungkol kay Roderick at sinabi niyang ikinalulungkot niya. Si Jack ay umalis at nang magtanong si Isabel tungkol sa kanya, sinusundan siya ng hari. Ginagantimpalaan niya si Jack, na sinasabi iyon bilang ama hindi niya siya kayang gantimpalaan ng sapat. Lumabas si Isabel na nakasuot ng baluti at habang nagpapaalam sila ay nagbigay siya sa kanya ng libro para maalala siya nito. Sumakay siya kasama ang kanyang ama upang bumalik na palasyo. Kasabay nito, si General Fallon. Hinahanap ang natitirang mga magic beans. Itinapon niya ang mga ito sa tubig at agad silang umusbong. Inihanda ni General Fallon ang kanyang mga tauhan habang nagsisimulang tumubo ang mga buto sa pinakadulo ng kanilang lupain. Ang mga higanti ay nagsimulang umakyat at itulak ang mga tangkay pababa kahit hindi pa sila ganap na nabuo. Tumalon din si General Fallon. Sa lupa, nakita ni Jack ang kanyang kabayo at nakita ang mga higanteng bumababa, saka sumakay upang ipaalam sa hari. Ilang sandali pa, dumating na ang mga higanti. Sinabihan ni Jack ang isang monghe na patunugan ang kampana at habang papalapit siya sa hari at Isabel, na sinasabi sa kanila ang tungkol sa mga higanti, nakikita nila ang mga higanti sa likod niya. Ang lahat ay nagmamadaling bumalik sa lungsod, kasama ang mga higanteng nakahuli at pinatay ang mga tauhan ng hari. Hinahabol ni General Fallon ang hari, ngunit pinabagal sila ng unang beanstalk. Inihanda ni Elmont ang hukbo sa lungsod, mula sa mga mamamana hanggang sa mainit na langis. Nasa buntot ni Jack ang mga higanti, habang hinihintay sila ni Elmont na dumating sa lungsod upang sindihan ang langis. Pumasok ang hari sa lungsod at itinaas niya ang tulay bago-bago pa maiangat ng tuluyan ang tulay. Tumalon si Jack kasama ang kanyang kabayo, ngunit ganoon din si General Fallon.
Tinulak siya ni Elmont palabas ng tulay at nasunog siya sa langis. Ang iba pang mga higanti ay naghahanda upang makapasok sa lungsod, ngunit si Fallon ay nakaligtas sa ilalim ng tubig. Muling nakipagtagpo si Elmont kina Jack at Isabel. Sinabi niya sa hari na ang mga higanti ang may korona at sila biglang naghagis ng kampana sa lungsod, pagkatapos ay ilak sa drawbridge gamit ang mga kawit. Sinabi ng hari kay Isabel magtungo papunta sa kanyang mga silid at sindihan ang isang beacon upang balaan ang iba pang mga kaharian. Sinabihan niya si Jack na bantayan si Isabel. Si Elmont at ang iba ay namamahala sa paghawak sa drawbridge. Dinala ni Isabel si Jack sa isang shortcut sa pamamagitan ng Royal Catacombs at dumaan sila sa libingan ni Haring Eric. Nakarating sila sa Royal Chamber at sila ay may marinig sa ilalim ng sahig. Tinulak ito ni General Fallon at tumakbo sila. Ang hukbo ay pinapanatili at sinusubukang pigilan ng mga higanti, ngunit patuloy lang silang nababawasan ang kanilang mga hanay. Naghahadya sila ng umaapoy na mga puno sa lungsod. Pinaputukan ng mga tao ang mga higanti gamit ang mga sibat at sa wakas ay gumawa ng kaunting pag-unlad sa labanan. Ngunit ang mga higanti ay lumalaban lamang at sinira ang kanilang mga sandata. Naaamoy ni Fallon ang prinsesa. Habang nagtatago sila ni Jack sa damit ng hari, nahanap niya ang mga ito at tumakbo sila palayo sa masikip na hagdanan. Sinira ni Fallon ang isang pader para makarating sa kanila at sinunggaban si Isabel, pagkatapos ay sinunggaban din si Jack. Habang sinubukan niyang patayin siya, habang malapit ng lamunin ng higanti si Jack, inilabas niya ang natitira magic bean at itinapon ito sa kanyang bibig. Nagsisimulang sumibol ang bean sa kanyang tiyan at pinatay siya at sinira ang palasyo. Habang bumabagsak ang mga piraso ng higanti sa paligid nina Jack at Isabel, ang kamay niyang may korona ay bumaba sa tabi ni Jack. Samantala, hinihila ng iba pang higanti ang drawbridge pabalik pababa, kaya isinara ng tao ang mga pinto sa lungsod. Ang mga lalaki ay naghahanda para sa pagdating ng mga higanti at maghintay sa pagpasok nila. Biglang, nakita nila ang beanstalk na winasak ang ibang parte ng palasyo, at bigla na lang ibinaba ng mga higanti ang kanilang mga sandata, pagkatapos ay lumuhod sa harap ng hukbo ng tao. Lumilitaw si Jack na suot ang korona at hinawakan ni Isabel ang kanyang kamay. Maya-maya pa, binabasa ni Jack ang pagtatapos ng kwento sa kanyang mga anak, kung saan ang mga higanti ay intusosang bumalik sa taas, sa kanilang lupain at sa prinsesa ikinasal sa kanyang farmboy na prinsipe. Nagtatanong ang mga bata tungkol sa korona, nag-aalala na babalik ang mga higanti, ngunit sinabi niya sa kanila na ito ay nasa isang ligtas na lugar habang sinasamahan sila ni Isabel. Sinabi sa kanila ni Jack ang kwento ng ang mga higanti muli, habang ang muling pagtatayo ng korona ay nakikita, na nagiging kung ano ang imperial na estado parang korona ngayon.
Ang korona ay nakikita sa kasalukuyang panahon bilang isang gabay na nagsasabi sa ilang mga mag-aaral tungkol sa ito. Ang ligtas na lugar kung saan ito gaganapin ay sa Westminster Abbey sa London. Tiyaking mag-subscribe at i-on ang mga notification para makapanood ka pa ng mga video na tulad nito. Salamat sa panunood.